Mga ka-Lucky Tips, isang mapagpalang araw muli sa inyo. Isang talakayan ang ibabahagi ko sa video na ito. Dito ay ipapaliwanag kung ano ba ang tatlong salamangka na karaniwang ginagamit sa totoong buhay. Ano-ano ang katangian nila, at kung ano ang nagiging epekto nito sa tao at ibang nilalang. Mahalaga na malaman nyo ang pagkakaiba ng iba't ibang salamangka, makinig at panoorin mabuti ang impormasyon na inyong makukuha. Hindi ko na patatagalan pa, tara't pag-usapan na natin. Isang paksa ang pag-uusapan na malimit nating nababasa sa mga libro o napapanood sa pelikula na may kinalaman sa mangkukulam. May iba't ibang uri ng salamangka mga ka-Lucky Tips, pero sa totoong buhay ay mayroong tatlong uri nito na siya nating pag-uusapan. Narinig nyo na ba ang salitang lihim na karunungan? Kung oo ay tiyak na alam mo na may tatlong klase nito. Pero kung hindi pa ay ipapaliwanag ko sa maikli. Ang karunungan na ito ay nagmula pa sa mga ninuno, ipinapasa ito sa bawat henerasyon. Marahil isang librito at agimat na ibinibigay ng matatanda. Ayon sa kasaysayan ng lihim na karunungan, sa Ingles ay The Secret Knowledge o mas kilala sa tawag na magic. Ang mga salitang ito ay halos lahat nasa Latin, ang iba naman ay hindi, nanggaling ito sa mga spirit entities, maaaring invocation at pagsasanib ng enerhiya na ipinapasa sa karapat-dapat na mga sinaunang tao. Ito ay kadalasan na makikita natin sa mga albularyo. Sila ay nagtataglay ng kalinangan upang makapanggamot at makapagpalayas ng masamang espiritu. Ang lihim na karunungan ay maaaring nagmula sa Diyos at ang iba ay sa demonyo. Ang lihim na karunungan o salamangka ay may tatlong uri. Ang una na nga rito ay puting salamangka. Mahika blanca o tinatawag na whitemagic, ang salamangka na ginagamit para kadalasan makatulong o makagamot sa ibang nangangailangan. Kalaban ng puti ang itim, kaya kadalasan nagtatagumpay ang puti. Dahil ito ang kulay ng kapangyarihan ng Diyos, at walang binatbat ang itim sa puti. Nakakatulong rin ang salamangkang puti sa mga pagpapalayas ng mga masasamang espiritu sa mga sinasapian. Halimbawa nga nito ay ang exorcism at deliverance. Ang salamangka na ito ay nagbuhat pa sa Diyos. Nagiging puti dahil sa pagiging banal, dalisay, malinis at walang bahid. Ang gumagamit ng ganitong uri ng salamangka ay walang epekto sa katawan at mas ligtas itong gawin dahil ang espiritual nitong kakayahan ay tanging makapanggamot lamang, ngunit kung sa exorcism ay kinakailangan mo ng gabay ng Diyos upang hindi ka masaktan sakaling masamang espiritu ang iyong makakalaban. Ang ikalawa naman ay tinatawag na abo na salamangka. Kaya ito ay tinawag na abo dahil sa kulay nito na pinagsamang puti at itim. Ito ay sa pagitan ng masama at mabuti, depende sa gumagamit nito ang magiging kulay na kalalabasan.
Kung gagamitin sa pagtulong ito ay puti. Kung sa kasamaan ay magiging itim. Ang abo na salamangka ay isang neutral na karunungan, halimbawa na nga rito ang paggamit ni Jesus upang makalakad siya sa tubig. Maiuugnay din ito sa red magic dahil ang kapangyarihan nito ay dumedepende sa kalikasan. Dahil ang buhay nito ay gaya ng trippings o napakagaan. Ang halimbawa nga nito ay pampalubag loob, lihis mata o tagabulag, mayroong kakayahan ng maging invisible at walking in the water. Isang himala na gumagamit ng ilusyon o illusion magic. Pwedeng maging masama o mabuti kapag ito ay ayon sa intensyon ng gumagamit. Ang ikatlo naman ka-lucky tips ay ang itim na salamangka. Sa Ingles ay black magic o mahika negra. Ang uri ng salamangka na ito ay kaliwa, ibig sabihin ay may kapangyarihan makapanakit ng ibang tao. Nagiging itim ang salamangka kapag may intensyon kang masama sa kapwa mo. Nagiging mas malakas ito lalo't kung may spiritual pact ka sa mga demonyo at masasamang espiritu. Isa itong mabagsik pagdating sa ritual at orasyon ngunit ito ay may kapalit. Kapag ang taong nagtataglay ng karunungang itim ay parang inaalay na rin nila ang buhay kay kamatayan dahil ito nga ang magiging kabayaran ng kanilang paghihimagsik at pagkamuhi sa pinupuntirya nilang kaaway. Humahantong nga ito sa isang kasuklam-suklam na bagay gaya ng pinangyayaring patayin ang ibang tao sa pamamagitan ng pagbulong ng mga salita. Halimbawa nga na ito ay ang mangkukulam. Isang itim na mahika ang ginagamit upang pinsalain ang taong gusto niyang maghirap. Sa totoo lang, may balik din sa kanila ang ganong kasamaan. Kaya nga't ang itim na salamangka ay napakabagsik, hindi lang ang biktima ang kaya nitong saktan, maging ang taong gumagamit nito kapag hindi wasto at minamalabis ang espiritual na kakayahan. May mas mataas pa ng uri ng mangkukulam at ito ay tinatawag na mambabarang. Higit itong nakakapanakit at mabilis ding pinsalain ang sinumang nais na humadlang sa kanya. Ganito kalakas ang kapangyarihan ng itim na salamangka. Isa pa sa pinakamalakas ay ang pakikipag-alyansa sa mga demonyo. Tinatawag sila ayon sa ritual na kinakailangan, kaya din utusan ng taong nagtataglay ng itim karunungan ang mga ibang masasamang entities para sumpain o hindi kaya'y paslangin ang nais niyang biktimahin ngunit may kabayaran ito. Kaya naman ang itim na salamangka ay higit na mapaminsala ngunit pakatandaan na ang Diyos ang siyang makapangyarihan. Hinding-hindi mananaig ang kasamaan laban sa kabutihan. Kahit anumang kulay ng salamangka, pakatandaan na sa katunayan ang salamangka ay walang kulay at ito ay neutral. Nagiging itim o puti lamang ito depende sa intensyon ng gagawa nito. Katulad ito ng gamit gaya ng kutsilyo, kung gagamitin mo para ipanghiwa ng gulay, o ipangukit ng hugis mula sa kahoy ito ay mabuti, ngunit kung gagamitin upang pumatay ito ay masama.
Ang espiritual na karunungan o mahika ay siyang ipinagkakalob sa mga karapat-dapat kaya kapag napunta ito sa maling tao ay maaari nga silang makapinsala. Mahalaga na magsaliksik ukol sa karunungang lihim upang hindi daigin ang iba kundi mas lalong maging mapalapit sa Diyos. Ngayon alam nyo na ang tatlong uri ng salamangka, dumedepende ang kulay nito sa taong gumagamit. Ang karunungan ay buhat pa sa panahon ni Moises anupat sinugo siya ng Diyos na palayain ang Israelita sa pang-aabuso ng Ehipsyo. Sana ay may natutunan kayo sa aking ibinahagi. Marami pa akong gustong ipaliwanag tungkol sa salamangka ngunit hanggang dito na lang muna. Huwag kayong mag-alala kapag nagkaroon na ako ng sapat na kagamitan ay makikita nyo na ako ng live sucking content at hindi na AI ang boses. Muli maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at click ang notification icon para sa bagong videos na inyong susubaybayan. Pa-like at share na rin. Paalam at God bless us all.